Di live jack. Ano ang galing? Ano ang galing?
Ayan, lumiliko na tayo. Ayan, oh, nalipad. Nag-vlog na tayo.
Bomba na!
Oh. Di ba ga, mas maganda ngayon ng bangka? Nung nakaraan ay doon lang kami sa walang pakawayay.
Siya nga.
Oo.
Hindi nakakatakot yun, tita.
Yung sa ganun ah. Sa ganun kami sumakay.
Ba't pala din ako nag-live jack?
Hindi po nakakatakot yung gano'n. Ganito mo na lang. Life vest na lang, life.
Hindi live jack. Ano ang galing? Ano ang galing dyan?
Ayan, lumiliko na tayo.
Mas maganda to dun sa sinakyan natin.
Yan, go ate dyan. Diyan mo ilagay sa gilid para
Harap kayo, ja, harap kayo dito at tayo pipicturan.
si Bea ma, di na kasama.
Para nakaswimsuit naman si Dalaga, ah, palabas ang likod. Yan, liliko na tayo. Ah, ba pala si ma'am. <laughs> Saan ang bahay ninyo, ma'am? Alin?
Ay, ah!
Ah, ikaw pala naman narito sa... Punta kami doon na sa Marampaniki.
Baka mahulog ka.
Ay, nag-ano dito si Sir Renyon na.
Tatarget kita sa paniki.
Ah, namamasyal. Ay, kami mamamasyal din doon na.
Ganda pala ang view ng harapan ng bahay mo, ah.
Parang tama to, grabe to.
Mama, may moda ka.
Ayan, naandar na tayo.
Ito pala, tita. Ano, ah.
Ah, cellphone ko malaglag!
Ayan, may makasama kami turista dito.
Ayan, papunta na kami. Ano? Ang cellphone mamaya. Ayan, ganda ng view.
Dito ako sa pangalawang kanto.
Malapit na tayo. Pwede na kami naglalakad.
Pwede pala dito manihi.
Oo, Mars.
May sihi dito?
Abay, oo.
Tayo.
Abay, magigay maglulusong dyan. High tide ngayon ay.
Ay, mababasa.
Duda, tumigil ka muna. Picture ko kayo. Dito kayo lahat tumarap. Kami pa eh. Ganun, ganito talagang amoy dito. Pakatay. Mamaya ating bubulabugin ang mga paniki, Cho. Papalakpak kayo ng malakas.
Ibig sabihin, Grasa, ito'y malapit na sa ano?
Saan?
Sa, iwan, sa ilan?
Aba hindi. Doon pa oh. Sila ilalabas ng dagat.
Ah, lalapit na.
Ano to, mama?
Yan ay
Hindi ko alam. Ano ba ito, Grasya? Anong tawag dito? Bayabas.
tabigi iyan. Yan tabigi.
Bayabas.
Ang loob na yan ay parang buto, ginagawang puzzle. Mamaya, kukuha tayo. May parang marami namang kamarag yun oh. Tayo kakagatin. O, pupunta tayo doon sa bahay, sa tower. Makita ninyo lalaki ng paniki dito.
Oh, hindi naman yun nangangagat, Bea. Yan ay mga ano. Sila ay mga fruit bat.
Hindi naman yan nangangagat.
Hindi naman yung paniking associated sa mga aswang-aswang ek-ek. Yan ay fruit bat.
Pero ulit, may malaking bahay dito. Yun ay dito?
Oo, iyon. Doon tayo punta. Para makita natin ang mas malapitan. Dahan-dahan lang kayo, isa-isa pagsampa. Doon sa pinakang tower.
Ay, ito grasya ah.
Yan ay bihaya ng alimango, Mars. Pag ang mga alimango'y payat, ibinubuntog nila diyan at pinapataba. Ito may bangus. Awan ko lang kung naanin na nila.
Natakan na talaga.
Matagal na kami nakarating.
Nasaan na alimango?
Muna, may mali natin.
Ay, ay oo nga. Ay.
Malusot kayo dito.
Kaya ito'y BIPCO, Binunuan Producers Cooperative.
Dito may bantay sa malaking bahay.
Abay baka narito wala dun ay. May ginalat malilim.
Ay, mama.
Ayan, ibihaya ng alimango na sa Yarana.
Hindi, hindi, hindi naman sila.
Ayan, bayon. Ayan.
Ayun.
Ayan, oh, nabubulabog na sila. Ay, doon kayo at para mas kita ninyo doon sa loob ng bahay.
Ano? Ay, ang dami, oh. Ha.
Ay, oo nga. Grabe, ang lalaki po. Isum natin. Nakikita po ninyo, yan ang malalaki. Ayan. Ayan, oh, nalipad.
Ingay nila.
Dudut. Lalaki yan eh.
Mamaya, magpatigil muna tayo.
Dami.
Pinakatas na lang talaga sila nagpapahinga.
Ayan po guys, dami.
Magbulabog!
Ayan po, kadaming paniki.
Mama, let's go na.
Nakikita po ninyo yung mga nagsabit na yan, ah.
Paniki yan.
Paniki po yan. Ayan, may nalipad pa. Pupunta yata dito.
Oh, laki.
Hula kayo na eh.
Hindi nga. Hindi pa napunta sa kanyang bahay. Wala, wala, naikot pa. Tayo na.
Ayan na. Ano sa baba? Ano eh?
Mm.
High tide ngayon. Ba ano ang sihi? May naglalakad. Tinangnan natin ko ito yung umang. Ba di oh, may sihi. Sihi! Sihi, Bea.
Pero may natutulog dito. Cute.
May kulambo. May kulambuan eh. Ang sundo namin, sila nakatulong na.
Tutuwid, hawakan mo patutuwidin ko lang muna. Balaglag.
Kuya, ang bagal na.
Ha?
Di ba, di pa ha.
Tagal niyo, kuya.
Huwag ka malikot at baka malaglag.
Tutuwidin ko lang muna.
Di ba una, di ba una, eh.
Para maganda.
Hili ko mo eh.
Pagkatapos ni Ate Dada tsaka na Ate Ann, ako na.
Buwa pa tayo, napabayaan natin ako.
Ano tayo? Hindi, huli kayo.
Lakihan nila itong bangkang ito.
Patuwid na ito na.
Hindi nga.
Queen, ano?
Queen, ito siguro yung nanghuhuli ng
Queen of Tears.
Ang pangalan nito, M B ano?
golden
Madulas na sunod ka rin, iniingat kayo pag apak ha.
golden rose. Ito maganda.
Golden Edgin, Edgin.
Nakita ninyo yung bantay diyan?
Wala pong tao dito.
Oh!
Nakamot kayo sa kabilang bahay, pati una.
Opo.
Ay, hey, baka namimista ng ungaw.
Ay!
Wala pong tao. Kami lang tao dito eh.
Oo, baka namimista. Sige, sa kanya kayo, hindi kami sa unahan.
Di ba, di ba, lulus sa kate, lulus sa kate.
Ha?
Lulus sa kate, hindi kumakain.
Oo. Sa kanya kayo na eh.
Sige, sa kanya.
Sakay.
Kayo ba kayo may baon tanghalian? Wala.
Ay kami po may nagkain
Kami pinagkain ng saba.
Kuya, gusto mo tinapay?
ng baon.
Saba.
Kuya.
Hindi kami hitsurang mga gutom, kuya. Hitsura laging busog.
Kami hitsurang busog.
Dapat kayo nanihi muna.
Kaya
Madami na nga pong si...
Kami nga po naghahanap ng serok ay wala mang serok. Marami isda.
Islang hindi nakakain.
Ingat ha at madulas.
Wala ninyo ko.
Oo, madulas. Nakuhuli.
Hmm, sakay na.
Ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na mauna! Mama, may mga dulas ka pa sa likod ko eh.
Pauwi na ang galing sa island. Ang galing sa island ay nainip. Nakatulog.
Loob. Ano naman ito ah? Dumi-dumi na ng short mo. Baka ikay malaglag.